Sa mga nagpaplano na magtrabaho dito sa Hong Kong as a domestic helper, ito yung isa sa magiging tirahan niyo dito sa Hong Kong. Ayan. Yan yung mga bahay dito sa Hong Kong, mga building, maliliit lang siya na bahay. Pero meron din naman malalaking bahay at kukunti lang na, kukunti lang kumpara dito sa mga building na nakikita nyo. At sa isang kwarto o isang bahay dito sa building ay dalawa o hanggang anim na tao ang nakatira, plus pa yung magiging katulong nila. Kadalasan meron din naman mga kwarto yung katulong at kadalasan rin naman ay walang kwarto yung katulong o kasama yung mga alaga nila. Meron din naman nag-i-stay yung amo sa loob ng bahay at meron naman yung amo ay palaging wala, kaya sortehan lang ang makakuha ng ganong trabaho. Katulad din sa ibang bansa ay sortehan lang din ang makarating sa ibang bansa na makakakuha ka ng maayos na amo.
At ang isa sa kagandahan nga dito sa Hong Kong ay tuwing linggo ay day off mo or holiday mo at yun ay bayad ng amo mo. At depende rin sa amo mo kung papapasukin ka, pero babayaran ka pa rin pag magtrabaho ka sa kanila. At sa loob ng isang buwan ay minsan may apat na holiday, depende kung anong holiday yun. Meron din dito mga amo na nagbibigay din ng bonus at meron din namang hindi. Kaya hindi rin pare-pareho. Siyempre, kung papipiliin ako sa Middle East or dito sa Hong Kong, ay Hong Kong ang pipiliin ko. Dahil isa akong gala. Charis!